I. I. Sunod. Sunod, dali. Tuldok. Yan. Oh, A. Go, dali. N. Ano, N? Oh, dito. Yun. Oh, M. Dito, sa gitna. M. Dali, M. M. Ito, M. Go. Go na. M. Ito. Oh, yan, yan. Tuldok. Tuldok. Yan. Ah, tala-tala. Ito na, ito na, T. Dito. T. Go. Dito. T. Hawakan mo ito. Yan. Cross. Galing ah. A. A na sunod. Bilis. Ang daming patalastas. Oh, A. Bilis na. A. Nasaan na yung A? Oh, tala-tala. A na. A. O. A. Yun. L. Oh, L na. L na. Oh, dali. Tala, tala. O, go na. L.
L.
Bilis na, para matapos na tayo. Eh, sunod, malayo. Oh, ano? Oh, sige, okay na yan. Tuloy mo na. A. A ulit, dali. A. Okay. Oh, T. T, may cross. T, oh, cross. Oh, ba't binabalik pa? Cross.
Ato, ato.
A.
Yay!
Oh, dali, A naman. A. L.
Yes!
A. Mali.
Mali. Yan.
Tala-tala. Yay!
Yay!
Naku,
Guys, ayan, nagtuturo ako kay JM kung paano magsulat. Siyempre, nagpaluan muna kami bago siya sumunod. At siyempre, para hindi siya antukin, kasi inaantok siya kapag kami nagsusulat, binilhan ko siya ng kutkutin. Kaya lang, kakaunti pang nasulat, paubos na yung kanyang kinakain. Oh, sulat na. Ayan, magsusulat kami ng letter E. Assignment niya to. A, E, E, O, U. Letter E siya ngayon hanggang letter U. A, E, O, U.
Kaya lang, ang hirap niyang pasulatin, guys. Ang tagal niya magsulat. Kaya, tara. Oh, go na. Tingnan mo, kuha na agad. Oh, go na, E. Letter E. Go. Ito, baby, ah. Dito lang, tapat dito, tapat dito, tapat dito. Go na. Sulat dito. Pababa. Dali na. Ay. Isa, tatlo lang. Isa dito, isa dito, isa dito. O, go. Dito, baby, oh. Sulat na. Sa blue. Go. Letter E. Guhit pababa. Oh. Dito, dito, dito. Dito, dito, anak, oh. Oh, go. Ang hirap niya, guys, pasulatin. Sobrang tamad ng kamay niya magsulat. Go na! Siyempre, hindi pwedeng walang katabi si mamang ganito. <laughs> Alam ko maraming nakaka-relate dyan. Go na, dali na. Ito na, E. Guhit pababa. Bilis na, bilis na. Bilis na, malapit na tayong matapos. O, dito, oh, letter E. Guhit pababa. Go. Dali na. Kaya mo yan. O, guhit pababa. Go, hanggang doon sa blue. Hanggang doon sa blue. O. Tapos guhit dyan sa blue. Konti lang. Yan, okay na. O, sa gitna. Hindi. Wait lang guys, tuturuan natin. Ganito, baby, ah. Akin na yung kamay mo. Tingnan mo si mama. Dali, upo. Guhit pababa. Ayusin mo yung kamay mo. Guhit pababa. Tingnan mo kasi. Ah. Guhit pababa. Guhit dito sa blue. Sa red. Sa blue. Okay? Ganun lang ha. O, guhit pababa. Guhit dito sa blue. Sa red. Sa blue. O, go. Dito. Sa notebook. Dali. Ito na. Na siya. Magsusulat na siya. Ano po? Ilan? Magkano? Graham bar? 12 ang Graham bar kong maliit. Ha? Babalik mo, ha?
Ay. Ito na. Go na. Guhit pababa. Ay, burahin natin. Go. Dali na. Guhit na pababa. Guhit pababa. Dali, dito. Guhit pababa. Guhit. Mo. Ganyan lang, anak ko. Kadali, oh. Oh. Ganon. Tapos yung letter E na maliit, ganito. Oh. Tignan mo si Mama. Guhit ka dito. Pataas. So, ganon. Ha? Opo. Hirap na naman. Oh, E naman na maliit. Oh, guhit kaunti. Sala. Mali. O, yan. O, go. Guhit. Taas. Ano ba yun? Pataas. Pabilog. Pababa. Bilog. Yan. Oh. Oh, dito naman. Iyak pa more. Ito naman. Go na. Ito naman, dali. Letter E, malaking E. Dito, sa tapat. Oh. Malaking E. Guhit. Oh, stop. Tanggalin mo. Oh, tanggal. Tanggal na. Oh, dito naman, sa gitna. Oops. Okay na. Huwag mong ulit-ulitin. Isang ganon lang. Isang ganon. Okay na yun. Sa baba naman. Dali. Yan. Oh, small letter E naman. Yung maliit. Ito naman, yung maliit. Dito, dali.
Ano na? Ma-sleep ka? Oh, sulat tayo. Hindi ka pala ma-sleep. Go na, dali. Small letter E. Ito, guhit dito, pabilog. Go. Dali na. Tingnan mo kasi, paano mo maano yan. Oh, go. Dali, dito, letter E. Tingnan mo yung papel mo. Oh, sulat. Go, dali. Guhit, guhit. Wait na. Taas. Pabilog. Okay na. Oh, diba? Ang laki. Ang laki. Tama, mali. Tama, mali. Ah, tama, mali. Mali? Oh, tama. Alam mo palang mali. Oh, dito naman. Dito, ayusin mo na ha. Dapat tama na. Pero ang ganda na ng E mo, oh. Ang ganda na ng pagkagawa mo ng E. Oh, dito naman, dali. Kuha mo na yung letter E. Oh, ayan, di ba? Ang ganda na, oh. Oh, dito naman. Go. Ang isang letra inaabot ng 5 minutes. Oh, 3 na, last 3 na. Dali.
1, 2.
Oh, 1 na lang, dali. Go na dito. Ayaw na daw niya. Go na. Yan. Oh, okay na. Stop. Huwag mo nang ibalik-balik. Eh, ganyan lang, oh. Isang guhit lang na ganon. Isang ganon, isang ganon, isang ganon para mabilis. Oh, go. Yan, oh. Stop na. Bitaw na. Sabi, wag na ibalik eh. Oh, stop. Oh, stop. Okay na. Oh, small letter E naman. Diba? Ang ganda mo na magsulat. Oh, letter E, small. Maliit, maliit lang dito ha. Ganito oh, kaliit. Oh, wag naman yung ganyan kalaki. Oh, dito lang oh. Dito. Sa gitna ng red. Red at blue. Oh, go. Pag sobrang laki, mali yung sobrang laki. Oh, go.
Ito na lang. Dali na. Tatlo na lang. 1, 2, 3. Wow, matatapos na si JM. Tapos na siya. Isang oras, anim na letra. Ah, go na, dali. Ito na lang, malapit na. Kakaubos ng pasensya. <laughs> Napakaswerte ng may mga tinuturo ang ano, masipag magsulat. Kaya naman niya eh, tamad lang talaga siya. Ay, mali. Dito sa blue. Di ba laging dito sa blue ang start ng sulat? O, yan. Yun. O. Kamay niya. Daming patalastas. O, dali yung kamay niya. Ang kamay.
Kamay.
Ito. Ganun, ganun. Magkano? Ilan?
Ay, dalawa.
Wala pa, ubos na ulit. Go na. Pagtawa ka pa dyan. Dito na, small E. Dali, small letter E. Bilis. Tignan nyo guys yung sulat niya. O, di ba? Kaya naman niya. Ang problema, ang tamad ng mga daliri niya magsulat. Pag humawak na ng lapis, wala nang lakas. Di ba? Inaabot kami na lang ng matagal bago siya makatapos. Ang dami pa naman niyang susulatin, oh. Four letters. Oh, four letters na tag na nine, tag na nine, kaya madami. O, go na. Ano na lang, dalawang piraso. O, go na, dali. Bye-bye na muna tayo. Bye-bye na, guys. At kami madami pang gagawin. Ganyan kahirap pagturo ng batang tamad magsulat. <laughs> Magkikinder na siya kaya kailangan ng i-push. Di ba?
Bye-bye! Guys, hindi na kinaya. <laughs> Nakatulog na yung estudyante ko. <laughs> Ayan o, hindi niya na kaya. Sobrang antok na daw. Pinatulog ko na. Ayan. O, ganyan kahirap magturo ng bata.